Ayan, good day mga ka-hamster, mga ka-idol. Marami kasi nagtatanong sa atin about sa ating ginagamit na vitamins. At ito yung LCBit. Ayan. Ayan, multivitamins. Pwede siya sa hamster, ayan, sa rabbit, sa hamster, and sa mga maliliit na dog, cats, rabbit, hamster, tsaka yung chinchilla. Chinchilla, ano yan? 15 drops mix in the drinking water. Ayan. Gagamit kayo ng dropper. Ako kasi, syringe kasi ang ginagamit ko eh. Yan to. Pag wala akong, pag normal na ano lang, drinker water lang yung ginagamit ko. Yung nilalagyan ko. Kunyari, konti lang yung hamster nyo. Yan ito yung ginagamit ko. Tinatansya ko lang naman. Pero ngayon, ilan ba itong bin cage natin? Medyo marami-rami. Ito yung hinahaluan ko na lang. Ganito na lang ginagawa ko. Tapos, ano na lang to? Tansyameter. Tansyameter lang to. Teka lang. Ayusin natin. Pinapakulay ko lang siya ng yellow. Medyo light yellow lang. Kulay lang siya ng kulay ihi ng dragon. Ayan. Ayan, tingin ko pwede na to. Ayan. Tingin ko pwede na to. Ayan, gumawa na lang tayo ng ihi ng dragon. Ito yung papainom natin sa ating mga hamster. At tumatagal to sa akin ng 2 to 3 days yung dire-diretsong painom niya. Minsan yung isang 80 liters, 75 ml. 75 ml na drinker nila is tumatagal ng 2 days. Depende kung gaano karami yung nasa isang bin cage. Pero pag solo lang, tinatansya ko lang yung kaya lang ubusin hanggang 2 days or 3 days. Depende na rin po sa inyo. Kasi ako nagpapalit din kagad ako pag nauubos nila yung vitamins. Ayan. Ang ganda ng epekto nito, nitong LCBit. Mula kasi nung nagbi-breed kasi ako, nung newbie, syempre, alaga-alaga lang. Nakapag-breed ako. Ang nangyari kasi is, hindi siya masyado na kondisyon yung female natin. Tsaka yung male, hindi masyado na kondisyon. Kaya yun yung tingin kong effect nun nung hindi pa ako nagamit nito. <clears throat> Bale, nag-anak siya ng 10, ang tinira 3. Tapos yung pangalawang breed natin, nag-anak siya ng Ah, hindi. Una pala 5. Tinira 3. Nag-anak ng 10, tinira 3 ulit. Tapos, itong pangatlong breed natin, nung gumagamit na tayo nito ng LC Bit, 1 month before natin ulit siya i-breed, gumagamit na tayo ng LC Bit. Napansin ko sa mga hamster natin, gumanda yung mga katawan. Tapos yung sa pag-breeding. Ang inanak niyang huli is 11. 11 yung inanak nila. Tapos lahat yon buhay. Wala siyang kinain. Yung ating female na breeder. Tapos yung isang breeder din natin na kasabay niyang manganak, yung kulay black, is nanganak naman ng tatlo. First baby niya naman yung tatlo. Pero nang gaganda naman ng anak kasi malalaki. Kahit yung anak ng 11, magaganda rin yung mga anak, malalaki rin. Tsaka healthy talaga. Napansin ko rin yung pangalawang breed ko kasi medyo medyo maliliit din. Pero ngayon eh, ang gaganda ng size eh. Tingin ko dahil din dito sa LC Bit, mula nung gumamit ako ng vitamins na to. Sana makatulong sa iba, sa mga nag-aalaga din, sa mga newbie natin na nagtatanong din kasi marami rin nagme-message sa akin, nagtatanong paano raw gamitin. Ayun, ganito lang po ang ginagawa ko. Nahalo ko sa tubig, tapos yung ano, kasi yung iba, ang ginagawa is direct na painom. Nahawakan yung hamster, tapos parang papainumin. Yun, ganun. Yung trinay ko kasi yung medyo hassle. Medyo malikot yung hamster. Kaya hindi kaya. Kaya yun, naisip ko na water solution na lang, sa tubig na lang ihalo nila. At yun lang ang ating video about LC Bit. LC Bit, baka naman. Bye guys!